Ay, thank you, thank you, thank you, thank you. Hindi talaga ako sumuko guys. Huling bala ko. one hundred eighty K coins. Huling bala na talaga. Simot yung arsihan ko. So, nag-start po ako nag-spin is alas tres one. So, inabot na po tayo ng alas tres treinta y sais. Oh. Mahaba-habang oras, no? Ang coins ko ay three hundred, um, basta three hundred something po. Una ko inilabas is thirty-seven K. Dito sa main account ko kasi main account ko to eh. Natalo po yun. Tapos naglabas ako ulit ng one hundred K. Lumago na sana. Umabot ng two hundred K. Pero hindi ako tumigil mag-spin kasi kaya talo din. And then yung pinakahulihan kong coins ng arsihan ko guys is one hundred eighty K. Di talaga ako sumuko. <laughs> Nakabingwit tayo. two point six oh. Thank you, thank you so much, Popo. Kala ko hindi na ako mapagbigyan eh. Nakabigwin din sa wakas. So, ano natin yan? Collect. Kolektahin natin yung mga big win natin. Kasi titingnan-tingnan natin yan kapag ano eh, collection ba. Tingnan natin yung pattern. Ayun oh, puro turtle. Talagang nakahuli tayo ng turtle eh. Yung turtle na to, gigil na gigil ako eh. Hmm, bali ano, dalawang pattern. Ganda din oh, puro turtle oh. sixty K ang bet ko. Uh, one spin, sixty. Kasi nga po is walang ano, uh, pangit doon sa one twenty hanggang thirty-six K. Ang may bigay lang is twenty-four K. Pero nakabigwin ako ng twenty-four K eh. Tapos ito, nagdesisyon ako magbet ng thirty-six K. Magkano lang coins ko? Lakasan ng loob lang talaga. sixty K oh, one time spin. Putok, big win, two point six. Lakasan lang talaga ng loob kapag naglalaro. Salamat Popo. Naka two million na naman tayo.